Ano nga ba dapat ang mga laman ng inyong mga lying in bag? Hello mga ka-cervix! So ngayong araw po is pag-uusapan natin at ipapaalam ko sa inyo kung ano nga ba talaga dapat ang mga laman ng inyo pong mga hospital bag or para hindi gasgas na ang pangalan gawin po natin. Ano nga ba dapat ang mga laman ng inyong mga lying in bag? Kasi alam ko karamihan na nanonood sa atin is manganganak sa mga lying in. So ano ang mga dapat nating dalahin? Ang mga essential na dapat dalahin kapag kayo manganganak sa isang paanakan or sa isang lying in? Kasi para maiwasan yung sobrang dami na inyong dadalahin, yung mga gusto nyo ipagsushoot dyan, pero hindi naman pala mga essential na dapat dalahin nyo sa paanakan. Para hindi na rin mabigat at hindi na rin crowded yung mga dadalahin nyo. So ano nga ba ito mga ito? So i-discuss natin isa-isa ngayon. So kung makikita nyo mga ka-cervix, ito po yung laman ng mga hospital or lying in bag na inyo pong dadalhin sa mga paanakan. So ayan na. So unahin po natin yung mga dapat dalahin para kay mami. So unahin po natin yung gamit ni mami na dadalhin niya. So first in the list, kapag manganganak kayo, dapat minsan hindi naman sa lahat ng paanakan isinihingi ito. So pwede kayo magdala nitong panlatag na ito. Ma-order din siya sa Shopee kung gusto nyo. <laughs> So ito, yan yung nilalatag dun sa hihigaan ninyo. Pwede yan. Isinasapin po dun sa Kelly pad na lalagyan nyo ng sa hihigaan ninyo. Pwede yan. Malaki yan, oh. Sunod po is, pagkatapos nyo manganak, syempre hihingan po kayo ng adult diaper. So sa iba, hindi gumagamit ng adult diaper, pwedeng hingian kayo ng mga gulot or kung ano mang pansapin na pwedeng ilagay kapalit nito. So dapat po meron kayo adult diaper kahit 4 na pirasong adult diaper na pampalit ninyo. And then magdala na rin kayo ng mga pads na mahahaba, yung mga pang night na pads para malaki-laki. Kapag mahina na ang dugo or mahina na po ang inyong discharge or lochia, pwede yun ang gamitin, hindi na ang adult diaper. Sunod po is itong Sanitex. So naghihingi din po kami ito. Ito po yung ginagamit namin pang support habang nanganganak kayo, pang support sa head ni baby habang lumalabas. Pwede rin pampunas kay baby pagkatapos ilabas. Pwede rin po yan. Sanitex. Nabibili po yan sa butika. Sunod po, syempre importante pagkatapos ng mga anak, hihingian din kayo ng pangpalit na damit. Kasi syempre yung iba, na-soak o nabasa sila ng panubigan or ng something na blood. So, magdala din po kayo ng pampalit na damit. So, be sure mga ka-cervix na maluwag po yung dadalhin yung mga damit. Ano po? Kasi syempre, preparation po. Pag breastfeeding nyo sa inyong baby, hindi kayo mahihirapan pag taas-taas pa ng mga damit yung dadalhin. Huwag nang fitted ha. Dapat luwag at maaliwalas. Ayan. Kung makikita nyo, cotton yan at syempre malaki. Ayan. Para pag dedede, taas lang ang damit. Madali lang, di ba? So, pwede rin kayo magdala ng sando. Kasi mainit na ang panahon natin ngayon. Summer na, di ba? So, pwede rin kayo magdala ng loose na sando na pwede nyo gamitin. Ayan. Katulad niya, sando. Para maaliwalas yung pagpapadede nyo, hindi kayo hirap pag-angat-angat. Saka yung, syempre yung pajama.
Pajama na cotton, hindi kayo maiilas na gagamitin ninyo. So maganda yan, pampalit. So pwede po kayong magdala ng 4 na set po ng inyong mga damit kasi hindi rin naman kayo magtatagal dito sa paanakan, lalo na kung wala namang mga complications after nyo manganak. So pwede pong 4 na pares po ng damit kasi po 24 hours lang naman po kayo mag-stay sa paanakan. So yun lang, para hindi na kayo masyado magdala ng isang cabinet pa. Next po is, kung makikita nyo po sa aking mga video, nakikita nyo may hinihigaan sila na something dito sa may baba ng kanilang ano. Kasi kami po, ang style po namin dito sa Amazing Grace Birthing Home is almost style home delivery po siya. Kasi hindi po yung nakahang. Kasi pag nagpapaanak kami, syempre, for safety na lang din at hindi masyadong messy kapag nagpapaanak. So meron kami nakasapin talaga sa higaan at naghihingi po kami ng mga used clothes. Mga used clothes po na pwede pa namang isapin or malinis ha, hindi yung talagang madumi. Used clothes pero cotton na nakaka-absorb po ng mga liquids. So yung ating pasyente ngayon is nagdala siya ng mga katsa, yung mga lampi na malalaki, like this oh. So pwede po natin siyang isapin natin, hindi niyo na ako nakita. So ganyan, mga katsa siya na mga used na, na nilabhan syempre at malinis, para isapin na para hindi naman mangati ang inyong mga puwet <laughs> or ang inyong mga likod pag isinapin namin ito sa ilalim ng inyong aanakan. So pwede po kayong magdala niyan. 10 to 15 na mga used clothes, mas maganda kung puti para malinis tingnan. Syempre malinis ha, nalabhan nyo na. Para po yun ang isasapin natin. Yung iba, nagdadala din ng medyas para pagkatapos manganak. Syempre, iba may mga kasabihan, may mga sabi-sabi, sabi ng mga ganito, ganyan. Nagdadala sila ng medyas. So magdala na rin din kayo ng medyas. Kung talagang malamig naman sa gabi, pwede kayo magmedyas. Yung iba naglalagay din ng panlagay sa ulo, pero hindi naman na kailangan yun. Kasi mainit ang panahon natin ngayon, so hindi na kailangan yung mga ganon. So after yung manganak, hindi naka-discharge na kayo, or habang nandito kayo sa paanakan, pwede rin kayo magdala ng pang-wash ninyo. Syempre, kailangan maghuhugas din kayo for hygienic purposes. So, pwede kayo magdala ng panghugas sa inyo pong pempem pagkatapos ng manganak. Kasi syempre, yung iba may mga stitches. So, pwede po itong Betadine Feminine Wash. Maganda po ito para sa mga bagong anak. Lalo na kung merong mga stitches kayo. So, maganda siya na pang disinfect at panghugas ng pempem. So, idagdag na rin natin doon, syempre, yung mga utensils nyo gagamitin sa paanakan. Syempre, kutsara, tinidor, pinggan, baso, tubig, unan na pwede nyo gamitin, tsaka kumot. Kailangan meron din po kayo yan. Syempre, para comfortable din po kayo dun sa inyo pong hihigaan. Pag dinala na kayo sa inyong room, dapat may ganun din kayo mga gamit. Iba, nagdadala din ng thermos. So, hindi nakasama yun sa hospital bag, pero sasabihin ko na rin, thermos, tubig ninyo, lahat yan. Kailangan dala rin ninyo. So, yun lang. Inuna muna natin yung pang mother, yung pang manganganak na mga kailangan dalahin.